Good morning, good morning mga kalaro. Narito na naman tayo para tayo magsimula sa ating tanghalian. Okay. Ang ating live ng ating TikTok. Ang ating tanghalian ngayon ay, uh, teka sandali ha, ina-adjust ko lang yung ating live sa TikTok. Device camera. No network. Ay, kaya naman pala. <laughs> Akala ko uh, masyadong nagmamadali ako, eh, hindi pa pala naka-set yung aking isang cellphone sa wifi. Akala ko guna. Ayan, kasi may isa akong cellphone na para sa, ayan, naka-live na tayo sa ating TikTok. Hmm. Yung ating, yung aking mga followers dyan na nag-request ng laing, ay ito na. Ikaw ang unang-unang pinagbigyan ko. So, hindi ko matanda yung pangalan ng request ng aking luluto ngayon. Uh, laing. Ito, may laing tayong dalawang klase. Hmm. Ayan. Itong laing na ito ay dalawang klase. Isang tuyo na dahon at isang fresh laing. Ito, sariwa. Ngayon, procedure nito, lalahokan natin ng daing at saka fried tulingan at mga hinlalaki nitong alimasag. Kasi itong alimasag naman natin na ito, ipapartner natin, gagawin natin ng uh, butter garlic crab. Butter garlic crab ito gagawin natin. So ngayon, para malasa yung ating laing, kukunin natin itong lasa lang kasi kasi nakakatamad dito mag ano. Itong malalaking itong hinlalaking sipit, kukunin natin ito, gaganyanin natin ng kaunti, babasagan natin ng kaunti yan, yan. Ilalagay natin sa laing. So ang lahok niya ay kaunting bagoong alamang na ginisa, at tulingan na prito, at daing na dalagang bukid, daing na dalagang bukid, at saka ito lamasag. Bali, apat na klase ang lahok ta.
At ang gata naman ay dalawang tig thirty-five na bawat isang ano, uh, nyog, thirty-five ang isa. Dalawa ang ano kasi makigata ito, itong tuyo na ito. Okay lang kapag sa probinsya kahit limang piraso nyog, pwede. Maki, matakaw ito sa gata, tuyo. Kaya dinalawa ko na. <clears throat> Ngayon, ang masasabi ko lang sa ating minong ito, hindi naman ito minong pang mahirap, pangkatamtaman lang ito, lalong-lalo na itong uh, crab garlic butter. Oo, hindi basta-basta ito dahil may kamahalan din ng alimasag. Ang one kilo nga pala ng alimasag natin ngayon, ito puro babae, mabibigat, mataba. Makukuha natin ng three, hindi ko matandaan, basta may five ang dulo nun, at three seventy-five o three fifty-five. Hindi ko na matandaan, basta three hundred plus. Oo. Ngayon, yung ating laing, ito pwede pang mahirap ito. Sa probinsya namin, pang mahirap ito. Ang nilalahok lang namin ito sa probinsya, bili ka ng isang pirasong ligo, tapos gata, okay na. So, matatawag natin itong gulay na laing, pwede ito pang mahirap. Kasi ganun sa probinsya. Pero sa gagawin ko ngayon ay medyo overload sa sahog. Nahiya ko doon sa nag-request, baka sabihin niyan ay walang, walang sahog si tatay sa kanyang laing. Na, tingnan nga natin kung nandito na siya. Sino ba yung nag-request kahapon ng laing? Nilagang, ano ito? Nilagyan niyang tinapa. Wala akong tinapa ngayon. Oo. Masarap din tinapa niyan. Hindi ko nilagyan ng tinapa. O sa probinsya, tinapa. O kaya, yun nga sabi ko, sardinas. Ayan. Nilagyan na nila ng tinapa at saka ano. Ay, yung, yung si Kap, oo, yung nagsabi kahapon na, okay, uh, bibigyan kita ng pangmerienda. Salamat na lang at ay, <laughs> baka nagka-problema yung Gcash mo. So, salamat na lang. Uh, hindi lang sampung beses ko tinitingnan yung Gcash ko. Akala ko nga, matutuloy yung binigay mo pang merienda. Tama-tama ka ako, may pang merienda tayo. So, di bale, pag uh, malapit ka rito, ikaw ang pumunta rito at pamimeriendahin kita. Yung nag-offer sa akin ng bigyan ng two K para pang merienda. Okay, sa linggo, gusto mo sa linggo. Ayan, silip ka rito sa linggo at sa linggo magpapakain ako sa aking mga player. Uh, patitikman ko sa kanila yung number one kong nilutong creamy chicken pastel. Uh, patitikman ko sa kanila, sa mga player ko, kasi inuungatan din ako nila anong ano daw ang lasa ng creamy chicken pastel. So, iuulit ko yun sa linggo para matikman lang ng aking mga player sa billiard.
Ah, ito, sisimulan na muna natin ang pag, uh, ano ng ating laing. Ang procedure natin sa daing na laing na tuyo, hmm, kahit hugasan mo man ito, hindi mo na maano, hindi natin masyadong sure na malinis, di ba? Kasi tuyo na siya. Ayan. So ngayon, ang paraan dito, para sure kang malinis, magpakulo ka ng tubig na mainit. Pag kumukulo na yung tubig na mainit, ilubog mo ito, lagay mo doon. Mga, siguro kung mga ten seconds, baliktad-baliktarin mo. Yun. Pati na rin yung press. Kasi yung press, hindi mo rin alam kung saan, saan mo nila kinuha ito. Baka sa kanal o dyan sa bukid. Ganun ang pag, pag ako nagagawa ng laing. Yan. Hindi ako sure kung saan man nila kinuha. Kaya ang gagawin ko niyan ay, yan, hiwain lang natin ang ano, dahon kasi mas gusto natin durog naman ito. Eh. Hmm. Tapos yung tuyo na yun, hindi mo mahihiwa ngayon. Kasi tuyo na nga, makunat. Kahit anong talim mo na, makunat. So, ang style naman dito sa tuyong laing, nalubog mo na sa mainit na tubig. Yan, nalubog mo na. Hanguin mo, lagay mo ngayon sa sangkalan. At isa pang technique natin yan ngayon, nung araw hindi ko pinapansin yung ganyan kasi medyo kayang-kaya pa natin ang gas. Ay ngayon may kabigatan ng gas. Kaya ang bagong teknik ko sa mga ganito matagal iluto na mauubos yung ano ng gas. Pag pinano mo na sa mainit na tubig, ilagay mo sa sangkalan. Tadtarin mo ngayon. Tadtarin mo ngayon basta tamaan. At saka mo ibalik doon sa kasirola. Durog na yung laing mo. So, nakatipid ka sa gas, halip na iluluto mo ng one hour, siguro ko twenty minutes o fifteen minutes, makuha mo na. Kasi nadurog na sa tadtad ng kutsilyo. Ganyan ang inaano kong bagong teknik sa ano ng laing. Ngayon itong ating crab, pag bumili ka nito at nilagay mo sa rep, nahilaw, ganyan. Nagiging tubig ang ano, kuminsan nagiging payatot. Yan yan hindi ko rin maintindihan kung bakit pumapayat ang alimasag na ilalagay mo sa rep. Kaya ang gagawin mo naman, pag nilagay mo sa rep, i-boil mo na muna. O, pakuluan mo muna. Ilabusin mo muna, pakuluan mo ng tubig bago mo ilagay sa rep. Ganyan ang teknik yan. Siguro ko, nalulusaw yung laman ng alimasag pag nilagay sa rep. Lalo na pag na-frozen at dinifrost mo, sumama doon, nalusaw. Ganyan ang karamihan na nangyayari sa alimasag pag nilagay mo sa rep.
Magbasa muna tayo ng comment. Kung nandiyan na si... Hindi ko matanda yung pangalan na nag-request ng aking laing ha. Oo. Pasensya ka na at matanda na talaga si tatay. O nakalimutan ko yung pangalan mo, yung nag-request ng laing. Bicolano po ko, tatay. Leo, oo. Bicolano ako. Kabakongan Caramoan Camarines Sur ako. Kaya mahilig kami sa laing. Ito yung sariwa, kahit hindi pantay-pantay ang paghiwa mo nito kasi madudurog naman ito. Oo. Kaya maiksi, mahaba, walang problema ito kasi dudurog, madudurog yung sa kawali. Hmm. Yeah. Nay, ang ipapares ko sana rito daing na bangos. Oo. Ayaw ko masyado atang nagmamadali ako kanina pagka binidyo ko ngayon na sobrang ang isip ko na sa video baka biglang agawin na aking cellphone sa palengke. Doon ako nakapokus sa cellphone ko. Hindi ko malaman yung binili kong bangos na anong nangyari. Kasi ang binili ko, alam ko binayaran ko dalawang pirasong bangos. <laughs> Ay ngayon nag gagawin kong daing, pagtingin ko kinasa freezer ko nilagay, pagtingin ko yung isang piraso. Hindi naman siguro pwedeng mahulog kasi nakatali yung supot. Hindi naman siguro sinadya nung pinagbilhan ko layain niya ako para isang piraso bibigay sa akin. Okay lang, matanda na kasi eh. Kaya siguro nakalimutan kung paano nangyari. Tatay, ano na yan? Gra. Ano ba yun? Ah, ito. Tatay, papa, pap, paampun na naman po ako sa sarap. Sarap lagi. Pwede. Kung malapit ka rito, sige, pwede ka makikain. Anong iniluluto niyo, Uncle? Sino ito? Mar al- laing at saka garlic crab. Butter garlic crab. Uh, minamats ko lang kasi habang kumakain ka ng laing, pwede yun alimasag. Mm.
Ano niluto mo, Uncle? Si Mary Jane. Oh, Mary Jane, ang niluluto ko ay laing at saka alimasag na garlic butter. Okay. Tapos naman sa laing, sa idaing natin, ang ilagay lang natin sa daing kasi masyadong marami. Oo. Siguro po two pieces lang. Bali, apat na sahog ito eh. Oh, ngayon, ang technique naman natin sa daing para sure, dalawang piraso lang, masyadong marami. Para sure ka na magmadali ka man kumain, okay lang. Itong daing, pag malapit ng luto na yung gabi mo, ipatong mo lang sa babaw na ganyan, patong mo. Pag inaakala mo luto na yung daing, hanguin mo, himayin mo, yan, himayin mo. Pag nahimay mo, huwag mo munang ilagay. Ganun ang aking teknik. Pag luto mo na, nalagay mo na yung kakanggata, okay na, yung tatanggalin mo na siya, at saka mo ilahok, at saka mo haluin. Yung lasa ng daing, lasap na lasap mo. Pero pag nilagay mo maaga at hinalo mo ng hinalo, hindi, hindi, ka, hindi mo na malalasahan yung daing. Kaya ganun ang teknik kong ginagawa. Okay. Ano pa tayo? Ah, panangkap. Gagawin naman natin yung panangkap ng laing. Ang laing natin ay mayroon tayong luya lagi at saka tanglad. O, tanglad, pipitas lang ako sa garden ko. Mayroon akong tanglad sa garden. Oo. At bawang sibuyas. Ayan. Ito tayo ng lalagyan. Kapag medyo sisipagin ako kasi yun na nga lang naman, nakahiligan ko magluto. Dati kasi nagtitinda ko dyan sa bilyaran ko. Oo. Ngayon ang iniisip ko, kasi marami nagre-request, para mapagbigyan natin mga nagre-request, ibabalik ko ulit yung pagtitinda ko ng pagkain. Para yung mga nagre-request on time. Pag sinabi mo, "Tay, luto mo itong ganito." Okay, luluto ko kasi titinda ko. <laughs> Ganun na nga lang. Kasi mahirap, sundin ko ng sundin yung mga request nyo, walang kakain. Mapapanis lang dito. Kaya gagawin ko titinda ko.
Ang luya natin, hindi natin inihiwa. Slice, ha. Pit-pit lang, lasa. Yan, lasa lang ang kukunin natin yan. Ayan. Ayan. Nakukuha ba ng ating YouTube? Parang hindi nakukuha ng YouTube natin ang ating... Yung mga nagtatanong kung ano ang YouTube natin kasi uh, hindi nyo rin makikita yung mga ano, yung mga gusto mag-comment, pwede kayo mag-comment sa YouTube. Ang aking channel sa YouTube, Mga Kalaro. Yan, Mga Kalaro. At ang aking account naman sa TikTok, Mang Leo six. Yan. Yan ang aking account sa TikTok. Ay, dami nga pala yung ano. Dadamihan nga pala natin yung bawang para sa ating crab. Butter garlic. Magbasa muna tayo. Tatay, pangpag ko naman ako sa iyo. Sino ba ito? Kylie. Ang Angkoy? Malapit ka ba rito? Ah? Ha? Kylie, malapit ka ba rito sa C E? Ah, kung malapit ka rito, pwede mong, pwede kang pumunta rito. May bilyaran ako, pwede kang maglibang sa bilyaran. Oo. Kung gusto mo matikman, niluluto ko. Anong niluluto mo niyo, Uncle? Margie. Oh, si Margie pala ito. Ang niluluto ko nga ay laing. Sino naman ito siya? Alin na sa ano ang I'm from Camarines so din tatay. Sino ito nagtaga-Camarines? Eileen.
Sinong Eileen ito? Baka yung pinsan, pinsan anak pa ni pinsan itong Eileen ito. Mm. Ikaw ba yung anak ni Johnny? Si Eileen? Aha. Hindi natin matandaan. Palagay ko ito nga. Ayan. Bago naman natin eh, ano ito, nakagapos lahat yung ating alimasag kasi pag nahuhuli ito, ginagapos ito. Oo. Kasi pag hindi mo ginapos yan, magtatakbuhan niya sa loob ng bangka. Pero ang tataba, ang bibigat. Ang bibigat ng ating alimasag. Oh. Ayan, pag namimili kayo, yung wala pang karanasan mamalengke, uh, at ang piliin nyo sariwa na ganito, wag yung mamula-mula. Kasi pag mamula-mula, ibig sabihin nun, hindi na sariwa. Iba yung kulay ng kulay pulang alimasag kasi mayroon kulay pulang mamula-mulang alimasag katulad nito mamula-mula. Pag ganito, pag hindi na sariwa, mamula-mulang maputla na yan. Pero yung kaya sariwa pa. Ayan. Tinatanggal natin yung pinanggapos na rubber. Oh, lahat sila nakagapos ng lastiko. Ayan. Nakaready na tayo. Mga quarter to twelve siguro, pwede na tayong magsalang. O kaya may may kaunti lang. Magbasa muna tayo ng ating mga comment.
Si Eileen na taga Camarines Sur din, tatay, pero hindi kaya ito yung pin, anak ng pinsan ko? Oo, kahit kaya po ay pala ma- mahilig kayo sa gata. Oo, kami mga Bicolano mahilig kami sa gata. Oo, kahit kahit tuwing kain namin, almusal, tanghalian, hapunan, walang problema sa amin yung puro gata. Tutusan, simpo kayo ang papa ko. Laing. Oo. Paulit na lang kung sino yung nag-request ng laing. Hindi ko matanda yung pangalan nung nag-request sa akin kahapon. Hindi ko kasi nailista. Makalimutin tayo. Dapat nilista ko pala yung pangalan nung nag-request kahapon. At saka yung nag-request ng sinigang na sugpo. Uh, ulitin mo na lang para mailista ko ang pangalan mo. Ayan niyo po. Ayan niyo na yun tayo. Ay, sino ito? <clears throat> Okay, sisindihan ko na yung tubig nitong paglulubluban, ha? Saglit lang saglit. Ayan. Sinindan ko na yung aking kaserola, yung tubig na pinapainit ko para lubluban nito. Kasi ito, pag ganito hiwain mo, bibigay ito parang rubber yan. Oo, parang rubber yan, hindi mo mahiwa basta. Pero pag nalublob mo na sa mainit yan, kaunting ano mo na lang, durog ka agad, madali lang, hindi, hindi mauubos yung gas mo. Pang three days na natin ngayon ang ating live. Ayan, nasimulan ko na, ay araw-arawin na lang natin to. Hmm. Ayan na nga, iniisip ko, sabi ko, total wala naman akong ibang pinakalibangan nung araw nang titinda ko dyan sa baba. So ngayon, habang pinakikita ko sa inyo ang aking live, siguro ko dadagdagan ko na araw-araw pa, gagawin ko na siguro itong five to six, uh, five to six siguro menu, uh, anim na klaseng menu, para itinda-tinda ko na lang yan para hindi masayang. Kasi itong nangyayari ngayon, minsan, uh, napapanis lang yung iba. Okay, pag nagpunta rito yung anak ko, naibibigay ko sa kanila. Ay, hindi naman palagi nan, nan pumupunta rito.
Okay, tat gawin natin na tatlong part ang ating YouTube. I-cut muna natin ha, at para hindi kayo mag-ano, may part hanggang part.